Yo mga katongs. <clears throat> Bali natapos na nga po mag spray. So magpapataba naman tayo ng talong. Yan. So ito po gamit natin pataba, nilusaw na 16-20 plus hinahaluan natin ng score para sa fungus. Ito po yung score. Hinahaluan natin ito mga katongs. Konti lang. Yan.
So okay po mga katongs, ano, nandito na nga po kami. Dalawa na kami ni Bato nagpapataba. Ayan na po siya. Ikaw mo sa puno. Sa punong bubuhos. Yan. Kaya yari lang kasi ni Bato na damuhan yung puno. Kaya ayan, tinulungan niya ako ngayon. Yari naman po namin patabaan to.
May bulaklak na yung ating mga talong. Pati mga sili, ang kapal na ng bulaklak. <clears throat> Ikaw, ikuan mo ano, duktungan mo, diretso na sa'yo, tapos sa akin, lipat sa akin, ano. Yan, yung isang tudlin. Punta mo na yung sa'yo, na. Sobre naman yung sa'yo doon, di ba? Tapos sa akin mo na ibalik na.
Ah.
Yo mga katongs, tapos na kami magpataba. Yan o. Maghapon. Mauod yung sitaw natin. Ay, sili natin ah. Ayan na nga po mga katongs yung sili. Tayo ng bulaklak. Ay. Bulaklak. Natapos na nga po kami magpataba. So yun, kanina pagkayari ko mag-spray ng maga, nagsimula na nga po kami magpataba rin. Then dumating si Bato. Tapos napagpatubig kami doon sa kalahati ng sili. At <coughs> excuse me. <laughs> So bukas, tinignan ko kung makakapagsama tayo kahit mga dalawang tao para mapagambulan ng konti yung talong, tapos magbabalag kami dito sa sili. Kasi Kuwan eh, yan katulad niyan, yung kabiyak lang ang pinatubigan ko kasi pagka yung kabila at humangin, tumutumba. So kailangan natin muna lagyan ng trellis bago natin patubigan yung kabiyak. Kasi yung side na ito, yan, yung side na yan, pagka kasi nababasa, nawawakuan yung puno, lumalambot yung lupa. Tapos humahangin, malakas ang hangin. So yung talong, nagkukuan nga ako eh. Baka obligado naming lagyan ng balag yun kasi ganun din mangyayari yun pagka pinatubigan natin, eh tapos malakas ang hangin, sigurado dadapa, sasandig pala. Kasi yung lupa rito pagka nabasa parang ano, malabo. Kaya nga yung sili kahapon pinatutubigan ko, nung nakadalawang tudling ako, nakita malakas pa na may hangin kahapon, nakita ko sumasandig, eh yung kabiyak na lang ang pinatubigan ko. So hindi naman tayo pwedeng puro kabiyak lang ang patubigan, ano. Kailangan halinhinan. Kaya unahin namin to bukas, lalagyan natin ng trellis kasi saglit lang naman to. Baka madali rin natin ng maghapon to pagka dalawa. Tapos yung isasama natin, yun ang magagambol sa talong. Yung sitaw nga pala, balagin na. <laughs> Kahapon hinulipan namin yon, tapos pinatubigan. Yun, maganda naman. At ayan, may gumagawa nga pala rito mga katongs. Yung pa natin, yung ano tawag doon, sinisidihan dito. May pinapagawang iba si Tita Conching. Bata, okay lama. So ayan mga katongs. Ayan, tinayo na yung poste. Bali sisidihan yan dito, magiging upuan, tapos may lamesa sa gitna. So ito na lang din gagawin daw na lamesa, pagdidikitin, tapos yung upuan isa. So maganda yan. <laughs> Luluwag na tayo. Kanina umaga-umaga mga katoks, hindi ko nakuhanan to. Ang ganda ng sili natin. <laughs> Tayon-tayo yung dahon niya. Tapos puting-puti sa bulaklak. Dahil na pong bulaklak. Ayan o, kada puno may mga laglag ng bulaklak. So okay naman yung sili natin. Ayan, mataba. Matabang mataba ang puno. <laughs> Ayan o. Tapos ang dami pang nagiging sanga sa ilalim.
Ganda na tingnan, no? Berde na mga katongs. Mga ilang linggo na lang po yan, no? Hindi na makikita yung lupa niyan. Lalo yung talong ayun, berde na. So uwi po muna ako ngayon. Siyempre <laughs> maliligo tayo. No, bukas na lang uli ako mag-overnight dito. So siguro pagka nakaluwag-luwag naman tayo, kaya natin itutundos yung sitaw sa gitna. At ayos yan, habang lumalaki-laki yung sili natin. Kapal na po yung sili, oh. Paano mga katongs, hanggang dito na lang muna ang ating vlog ngayong araw. At ayan, nagagayak na rin ako dahil uwi na tayo. Takpan mo. At ito.